Hello guys! Good morning, good morning! Today is Thursday. So meron tayong kukolektahin ngayon guys dahil, o nga pala, welcome back to my channel at maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa aking YouTube channel. Thank you and God bless you always guys. Dahil sa inyo, hindi ako magkakaroon ng YouTube na ganito kung wala kayong support. So guys, meron tayo nito guys. So meron tayong kukunin na prize. So thanks God, another blessings. Um, siguro hindi naman malaki guys, pero at least this is a blessings from the God. So ayan guys, um, samahan niyo ako at kukolektahin natin. Hindi ko pa alam guys kung magkano ito dahil consolation prize lang siya guys. So ayan guys, um, see you. So ayan guys, papunta na tayo sa ating four D station sa Singapore Street. Nandito ako ngayon guys sa Serangoon. May nakakakilala ba dito? Sa lugar na ito guys? So, ay, punta ako sa jeep. Dito ako ngayon sa N T U C guys. Pinakamalaking N T U C dito sa Singapore yata ito. Kumuha ko ng yogurt. Tayo dito sa seafoods. Ayan guys, ang lalaking salmon. Salmon, ang lalaki. Mga isda, tilapia yun. Yan guys. Yan, yan, yan. Ang masasarap. Meron silang ano guys, abalone. Yan, yung gusto ko sana. Oh. four seventy-nine one hundred grams. Kaya lang, ang diet naman ako guys. Pero sana masarap oh. Ano kaya kung i-freezer ko yan? Tapos lulutuin ko na lang pag dumating si Bossing. Ito naman yung mga yung tao. Yan, ang dami. Ito naman yung beef.
Dito meron na rin naluto guys ng mga chicken. Maliliit. Dito naman sa bakery ito. Mga tinapay. Malaking ano to guys, N T U C. Ito naman yung mga itlog, sari-saring itlog. May puti, may brown, may itim. Yan. Ito naman. Maraming ano guys dito. Marami kang mabibili. Mga bread, bread, bread. Tigil muna ako sa bread. Hindi muna ako kakain ng mga bread. May tinapay pa kami doon sa bahay guys, naka-freezer. Kasi hinto muna ako sa pag ano, kain ng mga tinapay, ganun. So ayan muna. Ang laking N T U C ito guys. twenty-four hours ito eh. Ayan. Kalimutan ko tuloy kung ano yung bibilhin ko sa ano. Ayan. Namili lang ako gulay, ng gulay guys, at saka chicken. Alam nyo guys, namimiss ko nang kumain ng macaroni salad. Kaya lang di, ah, rice pala. Brown rice pala yung hindi, nakalimutan ko. Yung maliit lang na brown rice ang bibilhin ko guys. Saan ba yung mga brown rice dito? Kasi ang bigat-bigat niyan eh. Saan ba yung mga brown rice na maliit na ano lang, yung lang konti lang. Ito lang, malaki ito eh, mabigat. Mabigat kasi magdala. Okay, where is your other brown rice?
Brown rice.
Yeah.
Brown rice. Brown rice.
Oh, there. Okay, thank you. Doon daw ang brown rice. Where is it? Wala naman, auntie. Ah, doon. Yung maliit lang ang kukunin ko, guys. Brown rice. Wala namang ah, dito. Wala naman yatang maliliit. Or basmati rice na lang kaya. Songhe. May white rice naman yan. Ayun, brown rice guys. Oh. Ayun, brown rice. Ito, basmati rice. Magkano ba to? six twenty? Basmati rice. Ito naman, five thirty-five. Dito na lang ako sa basmati.
Ito naman yung black rice. Brown rice. Black rice. Kunin ko ito, isa. Wala na bang ibang brown rice dyan na mas mura? Ito naman, basmati rice. Basmati rice na lang kaya. Mas mura pa. O, ito na lang, basmati rice. Basmati rice din yan, oh, brown pa. Di ba? Ito na lang guys, kunin ko. Ito na lang guys. So, yan. Punta na ako sa aking basket. Ito naman yung mga honey-honey. Hmm. Gugutom na ako rin, guys. Ito naman mga milk, mga Milos. Ito na. Yung mga everyday use, yung mga daily use. Ayan. Ang ganda ng mga gulay, oh. Ang so fresh. Ayan. Hmm. Dito naman mga organic. So, nasaan na kaya yung aking basket? Ayun. Ito guys yung aking basket. So, magpipila na ako. Ayan guys. Ito na aking basket. Ay, nako. Mabigat. Auntie, did you have a N T U C bag there? Can I have N T U C bag? I'll get for you. I'll get where? Yeah, yeah. Thank you. Mabigat kasi guys. Ayan. Ayan, meron akong ganun. Ito palagi akong bumibili ng ganito. Tapos pinapadala ko sa Pinas. <laughs> Ayan. Tignan nyo guys ang mga cashier dito. O, mabibili sila. Tapos sila na rin yung nagbabagger. Kaya naninibago ako guys kapag nandun ako sa Pilipinas. Yung mga cashier, nainis ako. Ang bagal-bagal tapos iba pa yung magbabagger. Tignan nyo guys, oh, yung cashier siya na rin ang bagger. Hmm. Tignan niyo. Dito, oh. Siya na rin maglalagay. Diba? Mm.
Oh, see? Siya na yung nag-ano, siya pa yung, siya pa yung cashier, siya pa yung nagbabagal. Hindi tulad dyan sa Pilipinas, guys. Mga mababagal na nga, masusungit pa yung mga kahera doon dyan minsan. <laughs> Sorry. <laughs> Pero yun talaga ang naano ko, napansin ko sa Pinas. Ayan. Gano'n na ba yung bill ko? So, ayan guys. Yan yung aking bill. thirty-eight forty-five. At saka meron pa dito. So, ayan, fifty dollars guys. Ang ano, bill ko. Auntie, I will pay by next. Ayan. Next. Ayan guys, nakabayad na tayo. Bali, fifty-one dollars yung bill ko guys. So, ganun lang. Ayan, pauwi na ako. Malaki itong ano, I think uh, Serangoon is the biggest um, mall in Singapore. Malaki ito guys eh. Nawawala ako dito. <laughs> Nawawala ako dito sa mall na ito guys. Hmm. Ang laki-laki ng mall na ito guys. Nawawala ako. Ang dami niyang lift. So dito ang lift. Lifts. Tapos toilet. Ah. Dito na ang lift guys. Pauwi na ako.